Hey! Good afternoon, mga kababayan, mga kalakatsera, mga kabiyaheros. Kasama ko si Erna ngayon. Guess what? Anong gagawin namin ngayon today? Saan tayo pupunta?
Ano? Gala-gala tayo.
<laughs> Magagala kami. Kasi kami naiwan doon sa condo. Kami na nakaiwan doon sa bahay. So magagala kami ngayon kasi sila Sir Paul ay may nasikaso. So ang gagawin namin ay pupunta kami ng SM. So anong gagawin natin sa SM?
Nood ng sine.
Wow! <laughs> Nakapanood kayo ba ng sine before?
Wala pa.
First time mo ngayon. So manonood tayo ng sine. So manonood natin horror. A Quiet Place. <laughs> Nanonood ka ba ng horror?
Hindi po.
Hindi naman yun horror, parang ano lang, parang suspense. Manood tayo. Kain muna tayo. Tapos after kain, punta tayo ng sinihan. Okay? So, antabayanan nyo ang aming pagliwaliw kasama si Erna. Excited ka ba?
Opo.
Tapos, tawag dito, na-miss mo family mo?
Yes.
Ganun, ganun, normal lang yun. So, kailangan, ano, tiis, konting tiis lang, no? Madali lang yung, ano, 9 months. 9 months, babalik ka na ulit kasi bakasyon. Okay? So, see ya! So, dito na kami sa highway. <laughs> Pasok na kami ng SM. Naglalakad lang kami. Di ba? Ang layo ng nilakad namin. Malapit lang naman. Sumakay kami ng padjak. Dito na kami sa SM. Yan ang SM. SM Davao Ecoland. Ang taray ng get up namin dalawa. <laughs> Huwag ka na maglakad. Up, watch your step. Na kami sa cinema. Tanong muna kami kung anong oras ang A Quiet Place.
4, 5, 3 p.m. Ay, mayroon alas 3. Oh, tamang-tama. Ito kami manonood sa 3 p.m. Okay. Sige, pila muna tayo dito. Bili tayo ticket. Pila na kami. Bibili na kami ng ticket for Quiet Place. Ano, mo na siya Quiet Place. Ano ka na? Hindi naman yan horror. Ano, suspense. Excited ka na? <laughs> Let's go. So, ayan. May ticket na kami. Kakain muna kami bago kami pasok kasi alas 3 pa naman. Medyo mahaba-haba. Dito lang kami, kain muna kami dyan sa KFC. Excited ka na, no? <laughs> Ayan na. So, kain muna kami ng KFC. Hindi pa kami nag-lunch. Anong oras na ba? Alas 2 na. Kasi malate na kami nag-breakfast eh. Pumila ka dyan. Ayan, dito, dito. Nilalamig ka? <laughs> Nilalamig si Erna. <laughs> Tugnaw. <laughs> Parang di ka naman sanay sa inyo. Malamig sa inyo eh. <laughs> Sabi niya pagpasok, ang lamig. <laughs> Pagpasok niya sa SM, sabi niya, ang lamig. Yeah, so, kasi kami lang naiwan sa bahay kanina. So, I decided na ipasyal ko na lang si Erna dito sa SM. So, may pinuntahan ako sa importante after that. Sabi ko, pasok na lang kami ng SM at manonood kami ng sine. So, ang aming sine kasi is ang schedule alas 3 pa. So, meron pa kami 45 minutes para kumain. Kasi hindi pa kami nag-lunch. Kasi kakain muna kami. Tapos, para pika-pika na lang kami sa loob ng sinihan. Kasi ang aming panonoodin ay medyo suspense. <laughs> Tatakutin ka ba? So, okay lang yan. At tabi naman tayo eh. So, first time niya manood ng sine, na-experience niya, na-experience mo ang sinihan, no, first time. Ano ba pinapanood niyo dun sa inyo? Sa Sitio, sa inyo? Sa Lumoy?
Kamiyasungan.
Kamiyasungan.
Drama lang po, abot kamay. <laughs>
Drama sa TV. May TV naman sa inyo, no? So meron naman silang TV. Pero hindi, first time pa niya manood ng big screen. So exciting. Ang first time pa niya panoorin, medyo suspense.
Favorite ko kasi yung ano, yung A Quiet Place. So, napanood ko na yung 1, 2. Ito yung sequel ng ano, ng A Quiet Place. So, papanoorin natin. Parang gusto ko talaga, inaantay ko na mapanood. So, sinama ko si Erna. Ewan ko lang. Kaya sisigaw kaya to. <laughs> Ang laki pa naman ng screen sa ano, sinihan. So, kakain muna kami. So, ayan. Tanggalin mo na yan. Kanon. Tapos, ito, sugar to. Wala pang asukal yan. Ablihin. May asukal. Sige. Oh, saan mo? So, kaya sa. So, ito, nakakain na kami. Kakain muna kami. Kami na. Gusto ko lang pala mag-shoutout. Shoutout kay Ma'am Paulita, Paulita Calio, na nagbigay sa amin ng cup tsaka yung ano. Gusto ko yung ano, ma'am, yung turtleneck na gano'n. Thank you so much po. Maraming maraming salamat sa binigay niyo na gift sa package, sinabi niyo sa package. Sa sombrero, thank you din po. And also thank you kay Tita Minda Beckinger of Germany, kay Mama Lu, pati mga sponsors, sa scholars natin sa Negros, si Mama Lu, si Ma'am Alori Di Goma, na nagpadala nung wheelchair sa ating scholar doon, sa ating tinulungan si Rudy. Nagpadala uli siya ng Nagdala ulit siya ng pera para kay Rudy, para sa kanyang enrollment this school year. Thank you so much kay Ma'am Alori Higoma of USA. Likewise kay Tita Minda Beckinger of Germany na sponsor din ni Renaline. Kay Ma'am Lady Young of Dumaguete City, and also kay Tita Flor of USA na tumutulong din, nagbibigay din sa ating kay Lolo Serafin at kay Marco. Thank you. At syempre, kay Tita PB Love, na sponsor ni Erna. Thank you kay Tita PB Love. Thank you, Tita PB Love, sa pagtulong niyo kay Erna. Na doon na siya mag-aaral sa kanyang pag-support sa kanyang studies sa Abra. Thank you so much sa walang sawa niyong pagtulong at suporta sa Pugong Byahero Team. Ayan. Thank you so much, Tita BB Love. And please don't forget to like, share, and subscribe to Tita BB Love's YouTube channel, ang PB Love. Sabayan niyo pala ang kanilang pag-alis on Thursday sa 18 papunta ng Manila. Ayan na, dito na kami sa sinihan. Sa taas tayo, be. Akyat ka sa taas.
Bakit walang tao?
Ayun, no, may tao. Sige, akyat ka dito ka. Sa ano tayo? N16 and 17. L, M, N. Dito, 16, 17. 16 tsaka 17. Yan, 16.
Paano
So, lagay mo yung tubig mo dito. Hindi! <laughs> Upo ka muna dun. Yung tubig. Ayan. So, <laughs> andito na kami sa sinihan. Excited ka na? Huwag ka matakot, ha? <laughs> Sabi niya kanina, parang nasusuka siya. <laughs> Siguro may butterfly sa stomach niya kasi parang na-excite siya na natakot. <laughs> Ayan, so, ganyan kalaki ang TV dito.
Tao.
Ayan, mga tao. Dami. Ano yan? Di ba yan tao?
Ano yan?
<laughs> Hawakan mo to. Pag-edit mo na ako kasi gagawin ko yung ano.
Mobile devices or place them in silent mode. Mobile devices with lights and sounds may distract fellow guests. Please lower your voice if you need to talk to someone inside the cinema. Please do not kick or place your feet on the seats in front of you. Bringing rice meals or food with foul odor is not allowed in the
So ayan, natapos na kaming <laughs> nood. Natakot siya. <laughs> Kumusta ka naman?
Kaya
Nilamig ka? Natakot ka ba?
sobrang lamig, sir. No.
Takot ka?
Opo.
<laughs> Takot ako sa nangahawak sa akin eh.
Nervous na ako eh.
Ano?
Nervous na ako. <laughs>
<laughs> Na-nervous daw siya sa ano. Kasi pinanood namin na medyo horror suspense eh. Quiet Place. So, nag-enjoy ka naman.
Opo.
Kahit pa paano nag-enjoy ka. <laughs>
Kahit nakakatakot.
So, at least nakapanood na siya, hindi ka na ano, nakapanood ka na ng sine. Sabihin mo dun sa inyo, Ma, pa, nakapanood ako ng sine. Ang laki ng TV. <laughs> Ayan, so, daan muna kami ng Watsons, bili kami ng toiletries para din sa kanya.
I'm gonna buy.